Naayos ko na to eh. Yan oh. Yan po.
Ito tama.
Yan ngayon.
Yung kaliwa bubo. Lumipat.
Kaliwa naman lumipat. Kasi alam niyo kung bakit? Ano kayo, sir? Da diabetic.
Diabetes. Oo.
Ngayon, hindi talaga tayo makaka... Paano tayo makakatakas sa ganyan? Pagka nakaramdam ka na ng... Alam mo na yan eh.
Oo.
Galing ka na doon. Naayos ko na ito sa kabila.
Lagi.
Palagi yung ano.
Yan, ganun naman sir ah. Lagi. Sa palipat ng sibuyas nga eh.
Ganito. Ah, sa trabaho. Ganito. Tsaka, pa-treatment nyo agad. Kasi ma... Eto pag na, tumagal-tagal to ng mga ilang buwan, lalo kayo hindi kayo makatulog niyan.
Oh, masakit sa madaling araw.
Sakit sa madaling araw, gigisingin kayo.
Ano po? Tatakot ka baka pa bumalik po. Baka magsabay eh.
Eh, kita mo naman, oh. Ganyan din yan dati, pero ito naangat na. Pero ito ngayon, oh. Oh. Yan na.
Ganyan na ano.
Ganyan na naman. Diabetes. Kailangan talaga, sir. Pag nakaramdam ng ano, konting ano, pa, alam nyo papunta, pag nagigising kayo sa umaga, may kirot-kirot na, masakit.
Konting ano. Konting ano. Yan na.
Pa-treatment nyo kagad. Yung naangat pa na may pain, padali nyo kagad sa mga ano. Marami naman kami nag-a-adjust dito. Kung sa, pero pumunta kayo kung saan yung ano, yung, yung puso nyo eh, palagay kayo.
Pinapaano ko rin din, hindi naman makuha.
Hindi makuha.
Oo.
Kailangan talaga sa akin.
Oo, siguro hindi.
Sa bagay. Hahanap muna kayo na mas malapit eh. Eh kaso talagang hindi kaya eh.
Hindi kaya po eh.
Eh, ganun talaga. Dito talaga, babalik kayo sa akin. Nagtatanim kayo ng sibuyas. Kailan ba ang anihan ng sibuyas ngayon?
Tapos na.
Tapos na?
Hmm. March, February, March.
Okay lang. Ang malaking sibuyasan, Pangasinan tsaka Nueva Ecija eh. Saan kayo?
Nueva Ecija.
Nueva Ecija, doon sa Bahay Gabaldon, ano?
Ah, doon sa katabi namin, Laot. Sa may Bato Ferry na dayo-dayo po sa Facebook.
Laur. Mm. Diyan ang maraming sibuyasan eh.
Bongabon
Bongabon.
Pinamalwa.
Ah, dapa ka, sir. Mamaya na natin aangatin yung final na yun.
Sa itong balakang ko sir, master.
Ay, meron ka balakang? Tagilid ka muna. Meron ka. Tahubarin mo muna yung shoes mo. Higa kang patagilid. Yan. Yan.
Sa massage po ba kayo magkano?
The same lang. Kahit anong case dito, sa dalawa, tatlo, sampu, walang problema. Ganun ka. Any case tayo.
Kabila po.
Yung iba nagtatanong, Master, meron akong tapilok.
Yung ulo niyo po sir dito.
Meron ako sa tuhod, meron ako sa balakang, meron ako sa siko, meron ako sa leg. Kahit gaano karami, ganun pa rin. Isa lang ano. Meron akong vertigo, meron akong lockjaw. Sabay-sabay na yan, isahan na. Okay, tapa.
Sakto niyo yung araw nito sir. Gilid niyo po yung kamay.
Okay, relax na. Okay, okay, relax na. One day in my life. Mabol pa. Okay, massage ko to si sir. Okay, relax.
Di pa sa'yo pinasa, ano?
Ayoko nun, hindi ko kaya, mabigat yun.
Magkano atin?
Tihaya ka.
Bahala kayo bahala.
Inhale. Exhale. Mga ganun dapat. Pagkasira na. O yan, sa'yo na. Inabot ko na ha. Buka ko. Hindi pala naguhulo. Hindi, dapat talaga. Okay naman yun, matibay. Palakas.
Alam talaga ng bago.
Check mo yung stapler para pag binenta, wala masabing bibili.
Yung sakay ko, sakay mo kayo na master?
Ay, hindi yun.
Hindi ba yan?
Orange yun eh. Yung violet na sa akin, pinapalitan ko lang siya para kahit pa paano yung bibili. Relax. Medyo walang masasabi. Ha! Ganun mo lang. Yan. Ito pa yung final. Wala pa yung final.
Ano pa pala yung master? Ano pala yun?
Inangat ko pa lang.
Warm up pa lang yun.
Warm up pa lang. Oh, huwag mo labanan.
Oh.
Last na.
Oh!
Yun, thank you.
Oh!
Ah!
Ah!
<laughs> Alam mo naman ah.
<laughs>
Alam niya na yan eh. Galing na ka dyan. Pero saglit lang naman yan.
Mas masakit yata yun ngayon ah.
Wala, wala na master.
Ha?
Wala na, wala na yung sakit.
Ay, kaya pala eh. O, wala na pala eh. Tapos, i-round-round mo lang palagi. Ganyan oh. Nakasurvive ka na sa una eh. Ganon din yan. Pero talaga pag diabetic, hindi talaga makakatakas ano, uulit-uli yan sa kabila ulit.
Oo nga, parang parang
Paano ka ano? Huwag mo ipitin ng ganun pagtulog. Kung hanggat maaari, lagyan mo ng unan.
ito master, di mo gagana na.
Eh, oh, hindi. Isa pa. Ito. Okay naman to eh. Oh, mo labanan. Hmm, yun oh. Oh, wala nang pain ah.
Wala na po.
Kayang-kaya na.
Kaya.
Oh, tapos sir, palagi lang ganyan ha. Dalawa sabay.
Ganyan na.
Huwag mo ganyan.
Para papantay siya.
Yan, o tapos. O, tapos, angat.
Oo.
Yan. Tutulungan mo lang. Tutulungan mo lang. Sir, ito, gaganto-ganto ka. Dito ka. Hindi pa kasi agad maangat yan. Alam mo naman yung diskarte dyan eh. Okay? O.
Sa una, hindi pa makuha.
One, two, three. Mabilis lang para hindi agad mangawit. Okay, mabilis lang. Yan.
Pwersa hanggang maumangat na umangat eh.
O, tapos palagi mo lang ira-round. Tapos pagkatapos mo mag-stretching, pow. Yung kung anong diskarte mo rito kasi naayos to eh.
Oo.
O, kung anong diskarte, ganun lang. Alam mo na yan. Okay?
Ay, salamat, master.
Sige, thank you. Huwag ka lang magbasa ngayon ha.
Ay, ngayong gabi, ngayong gabi hindi pa ako magkuwan.
Bukas na.
Bukas na po.
Alam mo naman yung ano dyan, sikreto.
Hmm. Natakot ko, baka sumakit na naman itong dalawa na ako.
Wala na yan, hindi na yan. Kabisado mo na yung ano yan, diskarte dyan.